Dito kami sa public market ng Vigan. Ang dami mga ano, mga bagnet. Ang bagnet oh. Bumili kami ng Ilocos bagnet dito sa Vigan. Bumili kami. Tapos Ilocos longganisa din, bibili din kami guys. Ang daming mga Ilocos longganisa. Ay, bag Ilocos bagnet. Yung araw mo pag di ka pumunta, pag di ka bumili ng uh, Ilocos bagnet dito sa Vigan. Kaya bumili kami ng isa. Isang kilo. Binili namin. Kasama ko yung pinsan ko dito. Tsaka bumili, bumili na rin ako ng cornic. Kasi yung uh, dati kong customer, uh, nalaman niya kasi nag-my day kasi ako guys eh. Nalaman niya nandito ako sa Vigan. Nagpabili sa akin ng cornic. Kaya binili ko siya ng cornic. Guys, tikman natin yung lot, ano, uh, mami ng Vigan. Tikman natin guys. So, may mga mami ng Vigan, may mga kakanin nila guys. Oh. Ate, pwede videoan? Yan oh. Anong pangalan niya ate?
Ha?
Yan yan. Sariwa yan. Fresh na lumpia. Yung pansit nila guys. Oh.
Uy, Beng, may santukan nga, mami.
Ito ate. Yan.
Pansit Malabon.
Oh, ito.
Pansit Canton.
Pansit Canton. Ah. Yan guys. Oh. Shanghai.
Shanghai muna, ingat muna dito.
<laughs> Lutong Vigan yan, di ba?
Oo.
Ito yung mami ng Vigan. Tapos fresh na lumpia. Pansit sa, sa ano? <laughs> Pansit. <laughs> Tikman natin yung uh, Vigan. Maming Vigan. Ibang lasa niya no sa ano, sa ordinary ano lang. Iba yung lasa niya. Kaso lang ito yung ano. Lumiit daw yung ano mangkok nila. <laughs> Diba? Taghirap siguro. <laughs> Sarap. Ala, ang ganda ng experience ko dito sa Vigan guys. Grabe. Yung Shanghai dito guys, kakaiba. Sa mga natitikman ko sa mga ordinary Shanghai.
Pati yung ano, um, mami. Hindi ko ma-explain yung lasa eh. Hindi ko ma-explain yung lasa eh.
Ha?
Hindi ko ma-explain. Kakaiba. <laughs>
O, lalo yan ang ano eh, baka. Yung buto-buto mismo.
Na kami kumain. Tonyang, mag-hi ka Tonyang. Ano, anak ng pinsan ko yan. <laughs> Yan guys. Ito yung parkingan ng Vigan. Ah, lagay ng basurahan. Ano doon. Mga bilihan.